Magandang umaga sa inyong lahat, sa mahal kong tagapagsubaybay sa aking channel sa YouTube, at unahin ko sa mga nag-subscribe sa akin. Wow! Thank you very much. Thank you very much. At babayaran ko kayo ng taimtim na kaalaman regarding sa aking uh, project na tilapia uh, farming using biofloc technology. At pareho lang din tayo newbie. Newbie. Pero ako, dami kong karanasan kasi mayroon akong hydroponics na alam. Mayroon din akong kaalaman sa pag-aalaga ng mga manok sa sisiw. So yun. Kasi nag-poultry, poultry ang business namin dati. So tinigil ko na kasi ang feed sobra-sobrang taas. Okay. Now, uh, nag-iisip ako dahil walang income, wala din gawain, hindi busy. Oh, pero busy ako sa pagtatanim ng mga prutas sa paligid. So ngayon, nag-isip ako, ano bang maganda? So ito ang napusuan ko, ang biofloc system. Dahil napakaganda siya dahil uh, hindi siya kumbaga katulad na mag-alaga tayo ng mga isda sa conventional type na sa pond, na napakalawak na lupa, and then napakaraming uh, organism doon at uh, bakterya na makakasira ng ating alaga. So dito ay teknolohiya ang ginagamit kahit nga sa Singapore, nakita ko ang uh, kanila sa video, ah, nakita ko na doon lang sa car park, sa may barang basement, doon lang nilagay na may ilaw sila na artificial light. Okay na. So dito, sinabi ko, hindi malayo ito sa aking mga past experiences sa pag-alaga ng uh, mga uh, green leafy vegetables sa hydroponics. Okay, ano ba ang aking topiko at content sa araw na to? Ang, gaga ang aking ibibigay sa inyo, ito, sundan nyo lang ako. Now, ang aking in-order sa Lazada, yung aerator na Resun L P two hundred, ay L P one hundred ay kinancel ng seller. Imagine, more than a week ako nag-abang-abang, akala ko nandiyan, ang, nandiyan na darating. Yung pala ay wala. Hindi siya ready. Or maari, wala na talagang paninda. So, ngayon, nag-reorder ulit ako. I think sa Pampanga ito ang store na ito. At maganda naman ang review. So, maari talaga siguro ay hindi para sa akin ang L P one hundred. So, imbis na L P one hundred ang kinuha ko, ay L P two hundred na lang. Dahil for future expansion. Kailangan malakas ang buga ng hangin.
Okay, ano ba talaga, bakit nag-i-introduce tayo ng aerator? Okay, now, hindi nga ako fisheries ha, sabihin ko sa inyo, but I am fully knowledgeable dahil sa theory, nagre-research na ako. Marami na akong theory na binasa at pwede ko itong sabihin sa iyo. Okay, ano bang kailangan ng isda? Sim- simpleng-simple lang kailangan nila. Kailangan mayroon tinatawag na oxygen. Oxygen doon sa tubig. Kasi doon sila lumalangoy eh. Tayo, ano ba ang ating hinihinga? Sinisinghot, kundi oxygen din. O, twenty-one percent ng oxygen ay okay, buhay tayo. Pero yung isda, iba. Ang kanila doon ay kailangan may tinatawag na dissolve. Ibig sabihin ng dissolve ay nag, nag-mix na doon sa tubig ang oxygen. Without oxygen, yun ang main cause ng problema sa ating mga isda. Dahilan na number one ay bigyan natin ng oxygen ang ating tubig. Okay. Ah, ano, bakit pa kailangan? Ay, kailangan doon is para ang mga bakterya doon ay marireduce kung talagang, I mean bacteria, yung bad, ha? Kasi mayroon din beneficial bacteria na ito ngayon ang essence ng biofloc. No? Binig, uh, ang mga discovery nila ay na-research at ang findings ay maganda ang result ng bioflocs na ito, which is beneficial bacteria. So, atin talaga yan bigyan. So, first, hindi lang tayo mag-focus sa isang aerator. Kailangan may primary tayo at may backup. So, ang aking uh, primary, wala pa, hindi pa dumating. I don't know kung kailan dumat-, darating yon. Kahapon ko lang in order. And then, uh, nag-isip na ako kung anong backup ko. Dahil may available ako na Ingco submersible pump, i-focus mo muna, huwag ako. <laughs> So, ito, ang uh, specifics nito, ang details ay nasa uh, zero point five horsepower or three hundred seventy-three watts. So, sufficiente na ito. Konektahan ko ito nitong Venturi. Ang Venturi, ito, ang maiksi na yan, yan ang i-connect natin sa bomba. So, itong bomba na ito ay, example lang ha. Example lang, wala ako available na elbow. So, example lang to. So, ito ay one inch ha. Ito T. Dalawa man ang akin ilalagay. So, uh, left and right. So, uh, dito ay elbow. Elbow dito. And then, halimbawa, ganyan ang connection ko. Tandaan natin na ang sa Venturi ay ang maiksi nanggaling sa source. And then, ang mahaba na yan, ito mahaba, ay papunta na doon sa delivery.
Okay? And then ito naman, ito naman, ang maliit na ito, iyan ang oxygen inlet. Yan balik ang maganon siya sa taas. So working na siya. Kapag na-connect mo na yan, higop ng tubig itong ating submersible pump, ibuga niya dito. Hihigop siya ng oxygen, and then lalabas dito ay bubbles na sa ating pond. So this is secondary, secondary na aerator sa ating, uh, circular pond. Look, now ang, ang, kung nagawa natin dyan, gagawa din tayo dito ng isa. Ganon din yan ang setup. Oxygen dito, o inlet ng oxygen, and then dito ay buga ng tubig na nahigop nitong ating submersible pump. So, dalawa ito. So, lakas nito dahil zero point five. Malakas din sa kuryente, sigurado. Okay. Ito ang backup ko. Ah, ah, madali na lang to. Ikukunik-kunik ko na to. Matapos na to kaagad. At doon ko i-plaster. So, yun. Ah, ah, ito lang ang aking lagi-laging eh, ah, nire-remind sa aking ka-, kasarili. Ang oxygen ay number one. Ang oxygen. Ah, sa nabasa ko, nandyan sa, ah, five point five pataas. five point five milligrams per liter. Yan ang, ang sukat ng ating dissolved oxygen na nakamix doon sa tubig. So, nag-isip din ako kung ano ang gagawin ko ba. Nag-isip ako na ito ba ay itaas ko, iangat ko, i-ganon, doon sa taas, tapos dito ilagay, tapos parang fountain na lang. Ang problema lang doon, may movements din nga. Kaso lang ang oxygen, hindi doon ma-, okay, makapenetrate sa maaari sa ilalim kung three feet, pero mabagal. Whereas kung dito, mas madali. Tama? Mas madali dito ang penetration ng oxygen dahil nandito na sa, sa ilalim eh, ng ating tangke. So yun ang aking dinesign. So akin-akin lang to. Akin-akin lang to. Wala akong kinopyahan. At yun lagi-lagi. Ang tandaan natin na kailangan. Oops, baka yun ang aking order. Saglit lang ha. Saglit lang.